Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang uh, mga sentimiento po ng mga Alden fans at ng mga uh, sumusuporta po sa Eat Bulaga. Okay? Kasama na po dyan syempre ang panig po nila Maine Mendoza. Uh, paano ba naman kasi no, na uh, nabasa po natin sa mga sentimiento ng mga Alden fans na hindi po pala pinayagan ng T V J. Yun po yung kanilang uh, kinote ha. T V J ang hindi pumayag sa pagdalaw sana ni Aldenrichards sa Eat Bulaga ngayong Eat Bulaga Olympics. Okay? Kaya naman, uh, syempre, dahil nga nakikiera lang din naman ng showtime sa G M A, doon na po nakapunta si Aldenrichards at nag-promote po ng kanyang Pulang Araw. Okay? Well, ang uh, unang usapan po di umano ay uh, hindi naman po talaga magpo-promote si Alden. Gusto niya lang talagang pumunta sa uh, Eat Bulaga Olympics, ano? Yun nga lang, hindi po napagbigyan. Sabi nga ng ibang nandoon, hanggat nandoon ang T V J, hindi makakatungtong, ano? Para, para tuloy nagkabaligtad, ano? Dati noon eh, si Panot ang hindi makakatungtong, <laughs> ano? Ngayon si Aldenrichards. Sabi ko naman sa inyo, basta't uh, may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At uh, uh, bago nga ang lahat, ano, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, nako, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At kung uh, meron ka nga pong uh, iba pang mga uh, kilala dyan, ano, ng mga Alden fans na hindi pa po nakasubscribe sa atin, naku, sabihan nyo na po sila na mag-subscribe na dito sa atin at dito tayo magsama-sama. Okay? Dito tayo magsama-sama sa ating channel hanggang ma-achieve na natin ang one hundred thousand subscribers, ano? At uh, Uh, narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Irma Santa Teresa. Sabi niya rito, Mister Pinas, tanong, ano ba talaga ang totoo? Kasama si Aso sa Bangkok o hindi? Ano ba talaga ang totoo, Mister Pinas? Sabi, sabi naman ni Mister Destiny, hindi raw totoo. Kung, uh, kung uh, totoo, gusto, gusto ko ikaw ang magsalita kasi sa'yo ako naniniwala at yan ang walang kwentang tao. Bakit uh, hinarang si Alden? Dapat ipakita yung video kung totoo. At uh, yung uh, nag, ta, nagtawa kay Maine, ano, bakit uh, masama bang umorder? Lahat ng tayo, lahat ng Umorder, ano, lahat ng uh, tao, no, ay pwedeng umorder, artista o hindi, ano, wala silang pag wala silang pakialam. Uh, kaya Mister Pinas, sa'yo lang ako naniniwala. Totoo, uh, tanong ulit, ano, totoo ba, totoo ba o hindi? Para kung sa mga kasagutan ng totoo ba o hindi, alamin niyo ho muna kung sino ho talaga yung totoong Maine o hindi. Okay? Kasi regardless kung kasama o hindi, ang tanong dito, si Maine ba talaga yun o hindi? Yun lang ho yun, ano? At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Leslie uh, Labawan. Ang sabi niya rito, from twenty fifteen up to the present, AlDub pa rin ako. At salamat Mister Pinas na nandyan ka for AlDub. May, napa, na, may napapanood ako na video, viral T V, ano, nag-post na totally hiwalay na daw si Panot at saka si Maine dahil daw si Maine ang uh, nananakit daw ay si Panot, ano, noon pa daw kaya uh, daw yan na hindi pa sila kasal, mas lumalala daw ba? May pananakit? Ayan nyo po, no, i-validate po natin yung mga ganyang impormasyon, ano? At mula naman po kay uh, Yumotory Child, sabi niya rito, good P M po, Pinas Show Business ngayon. Salamat po sa update kina Maine at kay Alden, ano? Sa Sir Pinas, tanong lang po, ano po bang uh, sinagot ni Alden sa tanong sa kanya, no? Sa tay, uh, sa taong nangharang sa kanya? At heto pa, heto pa po, ano, kalat na po ngayon sa social media, yung pagsayaw ni Kat sa Century Tuna event at uh, mga larawan niyang naka-blank, ano? At uh, grabe, Sir Pinas, ano, yung suot niya noong sumasayaw, sumasayaw na siya. At uh, hinihintay yata ng uh, mga Kat din, ano, fan, na pusuan na ni Alden yung mga larawan ni Kat sa Century event. Walay pa rin, ano, hanggang ngayon. Pero sabi no, ng isang vlogger, eh, nandun daw si Alden sa backstage to support Kat. Nakita po doon na si Nate Gonzalez, yung uh, bading, you know, na may H D kay Alden, na palaging sunod ng sunod saan man si Alden. May nakita na kalat, ano, sa social media na picture sila Alden during event of Century, kaya naisulat na nandoon din si Alden. Salamat po, uh, stay safe po. Uh, number one, Aldenrichards, hindi naman natin maikakailayan, ano, si Aldenrichards po ay nagpo-promote din ng Century Tuna. Okay? But I doubt kung nandun man si Aldenrichards not to support uh, uh, Kathryn. <laughs> At sabi ko nga, sabi niyo nga, no, tama-tama po yung inyong naobserbahan na until now walang pag-like na ginagawa o nangyayari mula kay Aldenrichards. Kasi nga, nakita niyo naman po yung kanyang pagsayaw at kung ano pong suot niya na nandoon. Okay? Meron ngang nagbalita, di ba, tabloid na naman, uh, nabansagan pa raw po si Kathryn na playgirl. Yan po yung <laughs> kanyang sinasabi, ano? Ay, yan po yung ganyan sinasabi ng mga bayarang tabloid, ano? Mula naman po kay, Lay, kay Miss Leila Nunag, sabi niya rito, AlDub is real. Kung talagang may panot, asan siya? Di man lang uh, binati si Maine noong anniversary ni Maine noong July four. Tingnan natin kung mag- mag-anniversary ng fake kasalan. Salamat, Mister Mister Pinas, sa update mo sa Paul Curson family. At alam ang gagawin alam ang gagawin, ano, uh, ng T V J sa Eat Bulaga para uh, ruma- uh, tumaas ang rating nila, no? Wala pa rin nangyayari, no? Ako bu- buhat ng pinag uh, hiwalay sina Alden at Maine, hindi na ako nanonood. Eh. Yun lang, uh, Give Me Five, ano lang ang pinanonood ko. Pagtapos, eh, lilipat na ako sa Showtime hanggang matapos. God bless you all. And uh, I agree with you. No, I agree with you, Miss Leila Nuna, gano'n, na uh, talagang uh, kapag uh, alam niyo yun, yung alam naman, alam niya nagbubulag-bulagan, di ba? Alam naman nila kung ano yung dapat gawin para mapataas yung kanilang uh, ratings, ano? Pero hindi nila ginagawa, di ba? Pangalawa, isa, uh, isa pa doon ay yung uh, involvement po no, nito pong si Panota, na ting- yung sinasabi niyo pong tignan natin kung magsa-celebrate ng fake kasal anniversary, meron yan. Sarsuela po nila yan, di ba? So ngayon, puntahan natin ang isang Maine Mendoza, no? Si Maine Mendoza po ay uh, naki, nakisaya, no, sa Eat Bulaga dahil isa rin naman po siya sa mga host ng Eat Bulaga, no? Dito po sa Eat Bulaga Olympics. Um, matagal na ho yan, ano? Matagal na hong may Eat Bulaga Olympics noon pa man. Ay, ang dami ho kayo, marami ho kayo makikitang ganyan sa uh, YouTube na pupwede ninyong balikan at panoorin, ano? At uh, ngayon, syempre, bilang tradisyon na rin naman po nila ito, di ba, yung mga Eat Bulaga Olympics, mga palarong ganito, eh, na, atin pong nabasa dito po sa kampo nila Aldenrichards, ano, na okay lang daw kahit tinanggihan ng T V J itong si Aldenrichards na makapunta sa Eat Bulaga. Hindi naman daw po magpo-promote, makikilaro lang naman daw po, ano? Yan po yung, <laughs> yan po yung nabasa ko sa bakuran ng mga Alden fans. Okay? At uh, bukod nga riyan, ano, eh, ang dami pong sumama ang loob dito po sa T V J. Bakit naman daw gano'n ang ginawa ng T V J? Bakit naman daw, uh, bakit naman daw hindi pinayagan ito pong si Aldenrichards na makatungtong man lang ng Eat Bulaga? Eh, total, Dabarkads pa rin naman daw siya. So ngayon, tataas daw yung kilay nila na ang, na ang um, management ni Aldenrichards ay pinadala siya dito sa Showtime to promote Pulang Araw. Diba? Kasi nga eh, doon eh talagang uh, doon talaga doon na pumunta si Alden, ano? Instead doon nga naman si Eat Bulaga na ayaw siyang payagan ng T V J. Sabi pa nga po ng ibang mga netizens, ano, lal- ng ibang mga fans ni Aldenrichards, hanggat nandoon daw po ang T V J, hinding-hindi na raw po makakatungtong pa ng Eat Bulaga ito pong si Aldenrichards. Sabi naman po ng mga Alden fans, no? At ako na rin, ano, who cares? Wala ho kaming pakialam kahit hindi ninyo patungtungin si Aldenrichards dyan sa Eat Bulaga. Okay? Wala ho kaming pakialam <laughs> kahit hindi nyo patungtungin si Aldenrichards dyan sa Eat Bulaga. Ang importante, we know the truth between Maine Mendoza and Aldenrichards, ano? Na sila po talaga ang nag-survive, no? Ang talagang tumulong ng husto sa Eat Bulaga para po makasurvive sa drought nila pagdating sa ratings. Diba? Magsasara na nga po sila eh. Inamin din naman po yan ng T V J. So ngayon, sino ngayon ang lumalabas na walang utang na loob? Si Alden o ang T V J?
Di ba? So, again, para po sa mga nagtatanong, ano, alamin niyo muna kung si Maine Mendoza ba talaga yung involved sa mga kabagay-bagay na yan. Tulad nga po nung eh, tanong po no, ng, ni Miss Irma Santa Teresa, di ba? Uh, pumunta po ba talaga? Uh, regardless kung pumunta o hindi, tanongin, uh, alamin muna natin si Maine ba talaga yun. Di ba? At uh, kasi sabi nga nila, di ba, to see is to believe. Pero iba nga yung nakikita, no, ng mga netizens sa talagang matagal nang nakasubaybay kay Maine. Alam na alam nila, kabisadong kabisado nila ang isang Maine Mendoza sa hindi. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.